Halos lahat ng tao ay naaanod na sa napakaraming problema. Mga taong walang layunin sa buhay, walang direksyon at walang tunay na kagalakan. Binalewala na lang nila na hindi sila masaya sa kanilang ginagawa. Hindi nila tinutugunan ang mga dahilang hindi nakakapagpasaya sa kanila. Hinahayaan na lang ang mga sitwasyong nakakawalang gana. May mga taong limitado lang ang pag-iisip, kaya ang buhay nila ay limitado lang din. Palagi nilang iniisip na mahirap ang buhay, na ang daming pagsubok sa buhay na nagdudulot ng kalungkutan at pagdurusa. Palagi nilang iniisip na hindi na sila uunlad pa. Mas naniniwala sila na madali lang ang buhay kung pagaya-gaya na lang sila sa ibang tao, kung baga sabay sa uso na lang. Hindi sila naniniwala sa tunay nilang kakayahan. Nakadepende na lang ang kasiyahan nila sa kung ano ang nangyayari. Sa madaling salita, hindi nila kontrolado ang kanilang buhay. Ang buhay mismo ang nagkukontrol sa kanila. Sinasabi ko to sa'yo dahil gusto kong magbago ka na. Kung mababago mo lang ngayong kaisipan, ang iyong paniniwala tungkol sa buhay mo, ang buhay mo ay magbabago rin. Lilitaw ang mga pagpapala. Ang kagalakan na nasa sayo na ay mararamdaman mo na. Ano ba ang 7 paniniwala na ito? Una, kahit anuman ang sitwasyon, kontrolin mo ang nararamdaman mo. Choose how you react. Choose how you feel. Choose how you want to interpret what is happening. Choose the outcome of the whole situation. You just have to decide. You just have to choose. Choose happiness. Choose love. Choose being okay. Choose not feeling stressed. Breathe. Think with perspective. Choose peace. Napapansin mo ba mga taong hindi masiyahin ay mahirap ding pasayahin? Kasi nakatuon lang sila sa mga bagay na hindi nakakapagpasaya sa kanila. Hinayaan na lang nila na sampalin sila ng maliliit na problema. Mataas lang ang pila sa grocery, nasisira na ang araw nila. Hindi ang mataas na pila nakakasira ng araw. Ikaw mismo ang sumisira dahil pinili mo ma-frustrate kaysa sa maghintay. May mga tao rin na tinama lang ang pagkakamali, galit na galit na buong linggo. Kasi nakasentro lang pananaw mo sa negatibong sitwasyon. Nobody's making you get angry, but you. Kapag pagtibayin mo ang paniniwala na ikaw ang may kontrol sa nararamdaman mo at mangangako kang gawin ang pangaraw-araw na gawain sa iyong sarili, dalawang bagay ang mangyayari.
Una, mas magiging lalawak ang iyong kaalaman. Alam mo na walang bagay ang makakasira ng araw mo. Nadadala ka lang sa kung saan ka dalhin ng isipan mo. Kapag binangga ka ng matinding hamon sa buhay, ikaw lang ang pipili kung magpapaapekto ka o tignan mo yun bilang aral ng iyong buhay. Pangalawa ay makakaakit ka ng magandang sitwasyon. When you are putting out better energy, better is attracted to you. Law of attraction, like attracts like. Kontrolin mo ang iyong nararamdaman. Kontrolin mo kung paano ka mag-react upang maganda rin ang estado ng iyong buhay. Commit to do that daily work on yourself. Pangalawa, kahit anuman ang pangyayari, pasalamatan mo. Madali lang yang intindihin pero mahirap gawin. Pero hindi ibig sabihin na wag na tayo magpasalamat. Nagtataka ka ba na may mahirap na tao, financially speaking, pero masaya pa rin sila? It's because they appreciate more. They appreciate the little things. They choose to say thank you than feeling miserable. Alam kong napakasarap mamuhay kung may marami tayong ari-arian. But if your goal in life is to accumulate wealth, you'll never be complete if you don't know how to appreciate the little things that you already have. Knowing what we appreciate in life means knowing who we are, what matters to us, and what makes each day worthwhile. Paying attention to what we feel grateful for puts us in a positive frame of mind. It connects us to the world around us and to ourselves. Pangatlo, kahit anuman ang mangyari, magpakatotoo ka. Speaking of law of attraction, kung pinipeke mo ang sarili mo, peking mga tao rin ang maaakit mo. Ito ang isa sa pinakamalaking problema sa mundo. Maraming tao ang binabago ang sarili para lang matanggap ng lipunan. Naniniwala sila na kung gagawin nila ang kagustuhan ng iba, mas madali silang magugustuhan. Oo, magkakaroon ka ng maraming kaibigan. But the truth is, you'll never attract the right people by being someone you are not. Ramdam mo ba na kahit ginagawa mo ng lahat, pero hindi ka pa rin masaya? Kasi ginagawa mo ang lahat para sa kanila, hindi para sa sarili mo. Minahal nila ang peking ikaw. Hindi nila kilala ang totoong ikaw. Kaya para kang nasasakal. Gumawa ka ng sarili mong daan. Don't follow what society wants. Have the courage to always be you. Mas madali lang mamuhay kung wala tayong tinatago. Pang-apat, kahit nahihirapan ka na, kayanin mo pa rin.
Kayanin mo kasi kaya mo. You can do this. You're capable of anything. Kung ano man ang pinaniniwalaan mo, magiging realidad mo na yan. Kung naniniwala ka na wala ka nang magagawa, wala ka talagang magagawa. When you put a lot of energy into focusing on what you don't want, you usually get more of it in your life. Make a habit of positive thinking. Protektahan mo kung ano ang papasok sa isipan mo. Kung may nahuli kang negatibo dyan sa utak mo, sipain mo palabas. I believe a person becomes what they think of most. That is a crazy powerful notion. Powerfully positive or powerfully negative. The choice is yours. Make it a good habit. You have the control. Instead of listening to negativity, listen to something or someone positive. Believe that you're capable of anything. Panglima, kahit puno na ng kasamaan ang ating mundo, magpakabait ka pa rin. Halos lahat ng tao ay nagpapakasiga kasi iniisip nila na kung mabait kang tao ay mahina ka na. It's not hard to be kind to others. Mahirap bang pagbuksan ng pinto ang ibang tao? Mahirap bang magsabi ng have a nice day sa ibang tao? It's those little things that can make someone's day. Magpakabait ka pa rin dahil hindi mo alam ang pinagdadaanan ng bawat tao. Don't believe kind people get walked over. Hindi dahil sinasaktan ka ng isa, ay sasaktan ka ng lahat. Hindi lahat ay pareho. Don't adopt this belief. Alam mo, hindi ang kabaitan mo ang tumatapak sa buhay mo, kundi ang mga taong walang kabaitan sa puso nila. Normal na talaga ito sa buhay natin na may mga taong sasaktan tayo, ipapahiya tayo, pero hindi ibig sabihin na gaganyanin tayo ng lahat ng tao. Magpakabait ka hindi dahil gusto mong magpakabait rin sila sa'yo. Magpakabait ka dahil yun ka. There's absolutely no harm in being kind to others. It takes a few seconds to be kind to someone. Take the time to put a smile on someone's face. You never know when you might make someone's day. It will make you feel better and will also make the other person feel better. Panalo tayong lahat kung magpapakabait lang tayo. Pang-anim, kahit anuman ang hamon, isipin mo lang na panibagong aral na naman ito. Panibagong aral o panibagong pagpapala. Lahat naman tayo ay sinusubok ng panahon. Hindi ka nag-iisa sa laban ng buhay. May mga taong sa unang tingin pa lang, akala natin na perpekto ang buhay nila. Pero kapag nakakausap mo na sila, matindi pala ang kanilang problema. There were all sorts of struggles. Financial, health, family dysfunction, depression, dissatisfaction with life, insecurity, unmet expectations, relational conflicts, so many types of struggles. Pero wag nating isipin na negatibo na ito sa buhay natin. This is our lesson. This is our blessing in disguise. Marami tayong matutunan sa iba't ibang problema.
Dahil sa pandemic na ito, natuto tayong dumiskarte para kumita pa rin. Natuto tayong protektahan ang pamilya natin. Natuto tayong tumawag sa Diyos. Natuto tayong magdasal. Marami tayong natutunan sa pandemic na ito, di ba? Kung isipin lang natin ang negatibong dulot nito, ano ba ang patutunguhan natin? Puro reklamo na lang ba? We can use this pain. We have to believe that this pandemic or any problems make us tough, make us better. Pangpito, kahit napuno ka na ng kadiliman, magliliwanag rin ang buhay mo. Kung may gabi, may umaga. Kung may dilim, may liwanag. Kung buhay ka pa, hindi pa tapos ang lahat. Magliliwanag rin ang buhay mo. Magtiwala ka lang.